Magandang gabi mga kapakners. Welcome again sa aking channel.
Ha? Ano?
Ay dilim. Tayo ho ay maiba ng mga magugaw sa anting po tayo mga kapakners. Maghanap tayo ng aswang. <laughs> Aswang talaga.
Sasapakin kita.
Ay, mga kapakners, tayo ay nangingilaw, kasama natin ang opisina. Tsaka si mga kalak. Thank you, thank you mga kapakners sa walang sawa pagsuporta ng Kapakners Vlog. Doon sa silent viewer at saka solid supporters po natin. Yung pong mga paghihirap at pagod natin, tsaka po yung mga suporta nyo ay nagbubunga ng mga kapakners. Maraming maraming salamat sa inyo. Yo. Thank you very much again mga kapakners. Talagang nandito na tayo eh. For the go na. <laughs> For the go. Aray, nandito na tayo sa ating kan, spot. Pataas tayo. Sana ay marami po tayong mahuli mga mga kapakners.
Oh, ang kapal ng tilapia ko kay.
Ha?
Tilapia.
Malaki daw tilapia mga kapakners. Ere ng ating kasama. Kapakners, ang lalaki daw ng tilapia. Ano, ano, yun.
Ay, si maikli nga. Yun, nagsaksak ko. Yun yun sa tagabay pa.
Yun, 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 mga kapakners. Ano? Oh, ito, lalapad mga kapakners tilapia. Oh. Tige, ko. Lapad nga ni ukay. Ano?
Hmm.
Ang laki.
Meron pa tayo ng dagay, kalagsawa na.
Diyan.
Mapababa yan. Nakibaba kaya.
Diyan na mga kapakners.
Minsan ba?
Yan, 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 yan.
Saan dalawa ko?
Yun, ay naku, nawala nga ni. Yung, yung, yan.
May tilapia yan. Buknos yun eh. Araw yun.
Ari, ari. Ari, mga kapakners, kita na. Laki yun.
Oh, tayo, hindi ko may habol.
Diyan, diyan, diyan. Ulit, ulit. Di parang may buklos dito, opisina eh.
Oo nga.
Buklos.
Buknos eh. Mahabang maputi. Saan?
Dito, dito.
Yan, yan.
Kanina. Ibubukod ba yan tilapia?
Oo nga.
Parang yan.
Hindi, mahaba ti side.
Hindi eh.
Yo, pang may unong hito.
Ito eh.
May unong hito.
Buti dalawang siyo.
May unong hito ay.
Ah, ano yan? Ay, Three.
Three ay.
Wala, lalampas pa dyan. Huli pa natin yan. Padambi naman na natin, mga kapakners.
May ito siya. Kanina ay. Mahaba.
Balikan natin na ito. Mga kapakners, yan. Dami.
Puti eh. Kaya sabi ko, tibok at tigisa ko na eh. Buknos eh.
Yun. Naku, wala. Nandyan yun.
Lumubog.
Naku.
Nako. Oh, naulian.
Sayang. Ang tilapia pala to. Yeah.
Yun.
Yung basic lang mga kapakners. Oh. Si mga kalay kasama natin. Yo, pariwat. Oh, laki ito mga kapakners.
Di ba kalong?
Malaki.
Mag-ahon yun. Ahon pa yun.
Oo, oo, oo. Ikaw po kay. Ikaw, ikaw. Ikaw, malaki yung siyo mo. Yo, mga kapakners, kalabsawan yun oh.
Ako, suksok. Suksok. Mautak siya.
Liit pala naman.
Maliit. Kung, pukay. Tingin.
Oh.
Tingin. Hawakin, tingin. Dini, dini ka sa kati.
Meron, meron pa. Dalawa.
Yo, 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 meron pa. Ang laki. Ay ko, dalawa. Hindi siya.
Ah, liit.
Oh, oh, paknas, ang lalaki tilapia, dini.
Ay, hindi natin puno mo.
Buti tayo nagbalik.
Meron pa. Yan, nandiyan na oh.
Ah, nanggasag pa na tutubi.
Oh, labo oh.
Yo, yo, ano yun? Mga kapakners. Ay, yo, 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 yo. Yo, huli, uli, ni makalaw.
Laki.
Buenas talaga. Buenas mga kapakners, nandahil sa inyo.
Ah, ang buknos.
Thank you very much again. Yan.
Ang buknos.
Tuloy-tuloy po ang ating... Yun, yun, meron ulit. You know, na nakalabsaw mga kapakners. Mga kapakners, sa laki. Yun. Yun, kumakalawit yun. Tipo ka.
Laki.
Yan.
Buhay, buhay, pawak.
Ano yan?
Laking kibit no.
Ah. Ha?
Ay, una, una.
Ano?
Ano? Meron ulit.
Tilapia na naman ah.
Pakakapakners tilapia. Ang laki.
Oo.
Dapat. Nangan na ng opisina eh.
Oo.
Oh, naman. Ay, tingin.
Oh. Ah, ah. Kagaring hulong sa patang ah.
twenty.
Pandawain.
Ah, talaga.
twenty ano? Ayos na ayos mga kapakners ang pandadal natin.
Oo.
Yo, huli na naman mga kapakners. Oh.
Labas na ay. Oh, oh, ah.
Oh, huli na naman. Ang galing talaga ni Pukay.
May pispan ata dito. Ako ano yun?
Hmm? Hmm, huli. Ano yan, Pukay?
Dito.
Nakawaga?
Hito, hito.
Oo. <laughs>
Hito mga kapakners. Hito, hito.
Niluto mo pa.
Hindi ka.
Dutan. I'm sorry. <laughs> I'm sorry for saying uh, bad uh, words.
Ito na.
Yes.
Ang sukal. Hmm. Go. Sukal.
Mga kapakners, laki tilapia oh.
Ah, ito. Ay, ang napukal.
Oo.
Kuha pa tanga.
Tataan natin. Ito yan.
Ano sa'yo eh.
Ba, ano yan?
Tal.
Hindi, tilapia.
Ah, nasuksok na lang tilapia.
Tilapia mga kapakners.
Oh, ay
Oh, yun, wariwat. Wariwat ah. Matilapia dito eh.
tilapia dito.
So yung mga madalang ang dalag. Tsaka mga hito. Kiwit mga kapakners, madami dito. Bago gusto nyo ho ng kiwit, ay mangurinti ho kayo.
Puro tusok. Sukal.
<laughs> Huli mga kapakners. Ito pa.
Dala ng agos.
Dala. Sakloban mo. I, i, i. Di pa ilalim yan. Huli yan. Yung huli. Oh, huli ang tilapia. Huwag mo na kunin, hindi mo nalinisan.
Ha?
Tilapia.
Yan.
Sinakloban ni mga kalo, tilapia. Ayan o.
Nakawa?
Hmm. Hmm. <laughs> Ang galing ni Pukay. Nakita niya.
Tulog, tulog eh.
Natutulog na kasi siya. Kaya nasa kluban ng kulabo. Uuwi na kami mga kapakners at talagang madalang. Pero may huli din kami. Eh, mamaya niyo makikita sa sa palanggana. Ay mamaya tayo magpangipangita mga kapakners at madilim ang daan.
A few moments later.
Ano mga kapakners sa aming huli. Yan. Salamat sa P C Det na nakasama natin. Sa gabi lang natin nakakasama ang P C Det. Gawa lagi may trabaho eh.
Meron din pala naman.
Ayan na po mga kapakners, itataktak na. <laughs> Yun, yun pa. Pasensya kayo, ilang aming nadali oh. Ang hito ho'y baluktot na. Oh. Oh. Ang lalaking tilapia mga kapakners. Oh.
Paliwanag mo kung bakit balok-balok to.
Hmm? Kaya rin mga kapakners ay balubuloktot ay ang dami ng kakukurente din eh. Hindi siya mahuli-huli. Ay, kami ang nagwagay. Yan. Ating huli mga kapakners.
Lalapad ng tilapia parang fish pan.
Parang sa fish pa na eh. Bigay lang hilig.
Pero may pagsasabit fish pa namin pinuntahan.
End of flashback.
Mga kapakners, kami umuwi na po kay ay masama po kay kabahagi na yun.
Ang ating kabahagi.
May siguro mga isang kilo to kabahagi natin. Salamat sa nakasama natin si Makalo. <laughs> Tsaka ang pinsida ay matumal ngayon ng isda.
Talagang may na, may nang income.
Eh, ay nasa na lang. Pero meron din naman. Ay salamat sa Diyos at nagbigay.
Nagbigay ng pang-ulam.
Kaya thank you, thank you again mga kapakners sa walang sawa pagsuporta ng Kapakners Vlog. Yan ang ating pinaghirapan at pinagpaguran at mga panonood niya sa amin ay nagbubunga na. Thank you very much again. Ika nga eh, doon sa mga <laughs> magsyuta dyan ay kapag kayo sinampal ay matuwa kayo dahil pinalad kayo. <laughs> Thank you dito lang mga kapakners. Thank you, thank you mga. Thank you, thank you. Keep safe always. God bless. I love you mga kapakners.